Hi guys! Once again, welcome na naman po sa ating YouTube channel. Ayan, so since nagbablog tayo, so ito na naman po ang aking share sa inyo, yung mga content na based sa aking karanasan or experience. So, syempre kung kayo ay nagbablog, gusto ko rin na magkaroon kayo ng ideas sa mga topic na isi-share ko dito sa YouTube. Kasi katulad ng sinasabi ko na tayo ay maliit na content creator at YouTuber at hindi tayo kilala ng personalidad or sikat na artista para tayo ay kaagad na tangkilikin ng mga viewers at ng mga subscribers. So, kailangan po talaga natin gumawa ng paraan para tayo ay ma-discover sa mundo ng YouTube. Dahil tayo dito sa YouTube ay nagbabaka sakali lang, lalong-lalo na po ako. And so since na nag-share ako ng mga experience dito sa mundo ng YouTube, I am going to share my humble beginning dito sa YouTube, guys. I-share ko sa inyo yung content kung paano ko ba ini-enjoy ang pagbablog or paggawa ng mga content dito sa aking YouTube channel. So, itong lahat ng mga sinishare ko is that based on my experience. Ini-enjoy ko yung paggawa ng content or pagbablog sa pamamagitan ng pag-upload araw-araw. Kasi katulad ng sinasabi ko, ito po yung pinaka-stress reliever ko guys para kahit papaano eh mabawasan yung aking mga bighati, mga inaalala sa buhay. Kapag nakapag-vlog po ako is that parang lumuluwag yung kalooban ko or nababawasan yung mga burden ko. Yun po yung mga pananaw ko sa pagbablog, sa paggawa ng content. And then, of course, guys, um, masaya po ako at ini-enjoy ko po talaga yung pag-share ng aking mga experience, lalong-lalo na sa mga subscribers ko at sa mga viewers ko, ng experience ko sa pagbablog. Kasi I'm sure maraming pupunta dito sa YouTube na gustong magkaroon ng idea patungkol sa pagbablog at patungkol kung paano gumawa ng mga content sa araw-araw. So, ini-enjoy ko yung pagbablog ko guys. Is that taga-research ako ng mga topic or kapag nakapag-isip ako ng mga topic na which is nakakatulong sa mga subscribers ko at sa mga viewers ko, kaagad ko po yung ginagawa ng mga content or ginagawa ng topic at binablog ko po kaagad yun kasi mahirap pag nakakalimutan mo yung topic na pwede mong i-share. And then, ini-enjoy ko yung pagbablog ko dahil mas komportable ako na nagbablog ako at nakakausap ko yung aking mga viewers at ng aking mga subscribers. And of course guys, yung aim ko talaga is that makatulong and then advocacy ko po talaga na magkaroon ng idea yung aking mga viewers at aking mga subscribers dito sa aking YouTube channel. And of course, may apply din po nila Kung halimbawa sila po ay gumawa ng YouTube channel at balak po na magbablog, so magkaroon na po sila ng idea na ganito pala yung mundo ng YouTube. So ito po yung wake-up call ko doon sa mga nagbabalak at may YouTube channel na ipagpatuloy ang advokasya sa pagbablog. So and of course, ini-enjoy ko po yung aking pagbablog dahil sa pamamagitan po ng pagbablog, eh hindi po ako nalulungkot. So ito po yung pinaka-therapy ko talaga sa sarili ko, ang pagbablog, dahil araw-araw po ako nag-iisip ng content at nawawala po yung mga stress na naiisip ko kapag ako ay gumawa ng content. So it is my stress reliever po talaga yung pagbablog, guys. Ah, yun po yung pananaw ko or my own perspective sa pagbablog. So ito po yung talaga nakatulong sa akin talaga yung pagbablog. Dahil dito, parang nagkaroon ako ng, kumbaga, lumawak mismo yung aking pananaw sa mundo ng pagbablog or sa mundo ng YouTube. So, hindi ko siya talaga ma-experience sa inyo ng pahimay-himay, pero that's the way it is. Yung mga na-experience ko, kailangan kong i-share. Kasi since I told you, ako ay isang busy tao, nag-aaral and then nagtatrabaho at the same time. So, ang sinishare ko sa inyo talaga is that based doon sa mga na-experience ko. And hindi po talaga ako gumagawa ng script para mag-share ng aking mga experience dito sa mundo ng pagbablog. Ito po talaga ay on the spot na pagbablog and ini-edit ko kaagad and then upload. Yun po talaga yung pananaw ko sa paggawa ng content at paggawa ng topic. Kasi mas maganda yung natural ka lang. Kasi mas, for me, mas mamahalin ka ng tao kung ikaw ay simple, humble, at natural lang yung mga ginagawa mo na content na walang halong kaartihan. So I'm sure na mas lalo kang tangkilikin at mahalin ng tao dahil kung ano yung nakikita niya sa'yo. Kung ano yung nakikita niya sa content mo, at yun po talaga ang katotohanan. At doon po ako napaka-transparent ko pong tao pagdating dito sa mundo ng pagbablog. Ayan, so, and then guys, sini-enjoy ko po yung pagbablog ko dahil dito po mas marami akong naging kaibigan. Marami akong mga subscribers na kapwa ko rin YouTuber. At marami din po ako nakikilala dito sa pagbablog. Like, syempre, kailangan mong makipagkaibigan sa ibang vlogger, makipagkaibigan sa ibang mga YouTuber. And then, masaya po talaga pagka ganun, guys. Dahil, kumbaga, uh, nailabas mo yung sarili mo sa comfort zone mo na marami palang pwedeng mangyari sa'yo at marami palang pwedeng ma-explore sa pagbablog. So, ayan. And then, ini-enjoy ko rin po yung pagbablog ko sa pamamagitan ng kakaroon ng self-confident.
Dahil dati mahiyain po ako and kita nyo naman kung balikan nyo yung mga naging vlog ko before. Nung nag-start ako, eh, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kasi unang-una, hindi pa ako marunong mag-edit, hindi pa ako marunong humarap sa camera, kung paano magsalita sa camera. And then, ngayon, mas nai-enjoy ko na siya dahil meron na akong kakayahan or uh, kumbaga, na-motivate ko na yung sarili ko sa pagsasalita and yung skills ko sa pagbablog. Kaya yun po yung gusto kong iparting sa inyo guys, na doon sa nawawala ng pag-asa na mag-vlog and inabandon na yung kanilang mga YouTube channel, bakit hindi nyo po balikan and then upload ng upload kayo ng videos araw-araw, basta ba may yung content nyo is informative, learning, and entertaining. So, basta guys, lagi nyo i-assure sa sarili nyo na yung content nyo is palaging nakakatulong sa iba or kapulutan ng aral sa mga ibang subscribers at sa mga ibang viewers. Ayan, so enjoy nyo lang. In-enjoy ko rin po yung pagbablog ko sa pamamagitan ng pagdadasal kasi everyday po akong humihingi ng guidance ni Lord na bigyan niya ako ng talent, ng pag-iisip para makagawa ng content at ma-share sa mga viewers at mga subscribers. This is Shynasha once again na nagpapasalamat at nagsasabi na maraming maraming salamat sa pagpunta sa aking YouTube channel. Lalo-lalo din sa mga subscribers ko at sa mga viewers ko at sa mga pumupunta pa dito sa aking YouTube channel. Naway meron kayong natutunan na aral at kapulutan na ideas. So, this is Shynasha once again na nagsasabi sa inyo na kung kaya ko, I'm sure kakayanin mo rin. Don't forget to subscribe and pakihit na rin po yung notification bell guys para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you so much guys sa pagpunta sa aking YouTube channel. God bless everyone!
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you.